Maayong gabi, I'm Jo. At ngayon, pag-usapan na natin ang kwentong graduation.
First,
First, pre-graduation. Ayan. As a member ng Graduation Steering Committee, ayun, may mga inasikaso akong duties. Tapos, nag-clutch ako ng certifications. Then, maaga pa lang, nagtingin-tingin na kasi ako ng mga gamit. Damit, sapatos, burloloy, etc. Ganun. Pinipicturean ko, sinecheck ko yung prices kasi balak kong i-budget kung ano yung perang ilalaan ko lang for this. Kaso, <laughs> ang nangyari guys, winaldas ko yung pera ko, ang aking kwalta sa certifications. Kaya, tumigil muna ako sa pagtitingin-tingin kasi naisip ko, oh, sinecheck ko na agad, pinipicturean ko na mga gusto ko. Eh, paano kapag nag-grab to ng ibang tao? Masaktan lang ako. <laughs> Kaya ano, nangyari tuloy guys, nag-cram ako. Mga 3 days or hindi man, or 4 days, hindi ko tanda. Pero parang ganun. Kinram ko yung paghanap ng damit. Eh, nakakapagod. <laughs> Oo guys, talagang syempre gusto natin, yung gusto nating damit ang maisuot natin for those days, yung recognition tsaka graduation. Kaya ano, ang hirap kasi ang dami palang choices. Tapos, hindi ko naman makita yung gusto ko. Ganon. Ayan. Tapos, habang nangyari yung pre-graduation, ano lang, yung feeling ko lang that time is, sobrang excited lang talaga ako. Happy-happy, ganyan guys. Next ay graduation day. Ayan. Ang processional ay 12 noon, tapos start ng program ay 1 p.m. Pero that day, 5 a.m. gising na ako. Tapos 7:15 a.m. around that time, nakakain na ako and dumating na yung HMA. Ayan. Tapos ang galing nung makeup artist kasi kami dalawa ng nanay ko. Tapos na agad kami ng 8:30 a.m. So pasok siya sa time schedule sa utak ko. <laughs> Kaso nga lang, yung ate ko ay ano pa, hinihintay namin. Fresh from ano pa eh, biyahe galing sa Cotabato. Kaya ayun, hinihintay namin, ang tagal. Pero gets naman. So habang hinihintay namin, hindi syempre okay na ako. Suot na ako ng damit ko, posturang postura na. Habang nangyayari yon guys, na ano ko, happy ako na natitiri ay, ganun. Kaya ang ginawa ko, nagpatugtog muna ako. Mga tugtugang 2000s, mga early 2000s, ganun. Lady Marmalade, Fantasy by Mariah Carey, ganun. Kanta-kanta ako guys kasi nga naiiyak ako. Ayun. Tapos, edi bumiyahe na kami. Although late na kaming nakaalis. Smooth naman ang biyahe. Kaso nga lang guys, dun sa daan papunta na sa Coliseum, dun ang traffic. Ang tagal namin dun stranded. Tapos chinachat ko yung mga friends ko, nasa na kayo? Parehas kaming nandun sa area na yun. Tapos nakita ko na yung mga ibang kaklase ko na bumaba na, naglakad na lang kasi nga ang tagal-tagal. Ako ngayon, iniisip ko, hala, bababa rin ba ako? Ano ba? Paano ba to? Kasi nga malapit na yung processional. So malapit na rin kasi talaga kami dun sa entrance. Kaya nung nandun na, nagpababa na ako. Nagkaripas na akong ganan. Buti nakita ko yung isang friend ko. Medyo nabawasan ang ating pagkapanik. Tapos ngayon, naiihi kami. <laughs> Hindi namin malaman, paano kami iihi, ganito. Tapos, iniisip namin kung after processional na lang ba kami iihi.
Tapos, ano nangyari? I don't know the real reasons. Pero hula ko lang to. Siguro ano, may mga iniintay pang guest, kaya late na nag-start yung processional. E di, ayun, nakahihi kami. Tapos, ayan na. Ang ano guys, ang perks ng maaga kayo nakarating is yung family nyo nandun sa area na sa baba. Eh maganda yun kasi mas madali nyo makakausap yung family nyo, at the same time, mas madali nyo silang masusundo kapag aakyat na kayo sa stage. Kasi although merong ticket, naging first come, first serve basis siya. So ayun, dahil palit na kami dumating, mga ano kami dumating eh, mga 11:40 AM, ganun. Ang aking family tuloy, eh nasa taas. Nasa tuktok sila. Buti na lamang kasi ano yun, bawal mag-cellphone. Buti na lang kami ng ate ko. Nakakapag ano pa kami, nakapag-usap kami, nagkakaintindihan naman kami kahit senyas lang tsaka buka ng bibig. Buti na lang. <laughs> Ayun. And then guys, smooth naman ang naging event. Maganda ang aming, ano, maganda yung naging program and such. Tapos, maganda rin yung stage design. Medyo ano nga, na-late lang. Ayan. Tapos, ano, nung nandun na ako, happy-happy lang ako guys. Like, ngiti-ngiti lang ako. Saya-saya ko lang talaga. Enjoy the moment. <clears throat> Until, ayan, nag-speech na ang aking frenny. Tapos, nung binanggit niya yung part na ano, yung isang friend kasi namin, nag-undergo siya ng operation. Kung kailang patapos na kami, tsaka yung ongoing intake namin. Nung binanggit niya yun, tsaka yung mga experiences nung ibang friends namin, ayun, doon na nagsimula na, matiteary eye na ako. Tapos paglingon ko ditong side, yung isa kong friend, umiiyak na siya. Dito namang side, hindi ko alam kung naririnig niya ba or what. Tapos later on, nalaman ko na lang na ano, naiiyak pala siya, nahiya lang siyang umiyak kasi nga, yung mga katabi niya is ano, hindi niya masyadong ka-close. So ayun guys, nung pauwi na kami, syempre, di happy-happy, picture-picture, di ba? Pero nung pauwi na, ano, parang ano lang ako, silently, nakatingin sa ano, sa salamin, sa sasakyan. Tapos, heightened emotion, ganon. Na ano, kasi parang na-realize ko na, uy, I've made it. Di ba? Na ano eh, nalagpasan natin yung mga hurdles and then, nakapagtapos tayo sa college. Ganon. And then, next na ay post-graduation. Ayan. Isang word. Pagod. Super pagod ako. Siguro mga 4 days after, tsaka ako nakahinga. Ganon, guys. Tapos, parang ano, yung feeling ko that time, parang normal lang. Siguro, wala pa akong feeling ng sense of loss. Mainly because, I think, before the graduation kasi, ang dami kong ganap. Oo, pack and busy ako. Kaya siguro, ganun yung ano, nafe-feel ko for now.
Tapos, kasi ang naisip ko, ang feelings ko, more than that is sense of relief kasi na, huy, natapos na sa wakas, parang ganun. And also, a sense of, or a surge of gratefulness. Oo, guys. Sobrang thankful ako sa mga taong nakapaligid sa akin. They have helped me and they have brightened my days. They have brought light to my days more than they could have imagined. Yes. So, ngayon guys, I'm really, really, really grateful for my past. And I appreciate my present so much. And I am very, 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 very excited sa future. You know guys, I used to be insecure sa age ko. Pero now, I've come to like aging. Yes, go for the aging tayo, guys. Yes, I love the fact na, my whirlpool adolescence phase has now come down and I get to handle things more clearly and I guess more properly compared before. On the other hand, just when I thought na happy yippee na tayo, syempre, <laughs> ayan, medyo ano tayo, like today guys, biglang nagkaroon ako ng ano, medyo kinakabahan ako, parang ganon, may nervousness, a little dread, a teeny tiny bit of a big anxiousness. Ganon, kasi parang ang dami kong iniisip. Like, nagkakaroon ako ng mga concerns such as, syempre, I have to fix my physical health. Also, I have to earn money. <laughs> And then, the board exam, the review. So, those are my concerns. Pero for now, I guess I will be experimenting muna. Nonetheless, ayun guys, the graduation is a fit for me and for my fellow graduates. We've done so well, guys. Kaya for you naman, college students, take a lot of photos. Grab opportunities. But, huwag yung masyadong i-take for granted ang inyong health. Huwag yung masyadong i-sacrifice, okay, ang health nyo. Kasi mahal ang gamot. <laughs> And also, Ano guys, you feel what you feel and you sit with your emotions. At saka tip ko, ano, mag photo studio kayo kapag may budget kayo. Pati ano, isingit niyo yan sa graduation. Magandang souvenir siya. Ayun guys, that's all. Explore yourself and explore life.